Yun guys, mag mag parkour na tayo. Tara na guys, tara. Guys, hirap-hirap. Ito guys, kahirap. Pero guys, ah, ay guys, hirap guys, namatay pa ako, namatay pa ako. Tara na ka. Guys, hirap talaga. Uh, sa inyo ba, mahirap ba to? Oo, uh, hindi. Sige. Guys, ang mamadali ba to? O, o hindi guys. Sabihin nyo na lang kung, kung oo, hindi. Sige, bye-bye. Sige.